Eat Bulaga binigyang partida ang Showtime, pero Showtime hindi pa rin nakahabol. Pagbalik ni Tash sa Eat Bulaga niyanig na naman ang Noontime. Viral na naman. Isang pasabog na opening prod number nga, ang napanood kay Dabarkads Tash sa Eat Bulaga ngayong Sabado October twenty-five, na kung saan ay may pa-quick change pa nga ito sa kanyang dance prod. Na kung saan, ay muli ngang napanood ang kakulitan nito sa Eat Bulaga. Hindi nga lang yan, dahil talaga namang muli ngang na-miss ni Tash ang Eat Bulaga at mga Dabarkads, na ayon nga kay Tash ay sobrang na-miss niya talaga ang mga Dabarkads. Dito din nga, ay kinongratulate din ng Dabarkads si Tash, sa pagkapanalo nga nito bilang Most Promising Female Star. Nauna na nga nating napag-usapan. Na kung saan ay nagpasalamat pa nga si Tash sa Eat Bulaga, para daw sa nakuha niyang award na Most Promising Female Star, dahil sa Eat Bulaga nga siya mas nahasa. Hindi lang yan, dahil napanood din ngayong Sabado October twenty-five, ang concert naman ng ilang mga clone sa Eat Bulaga, para sa Classic Hits.
Samantala, hindi pa rin nga nakahabol ang Showtime sa Eat Bulaga, kahit na tila pinartidahan na nga ng Eat Bulaga ang Showtime ng ilang mga araw. Talaga namang maraming ang mga natuwa, pero hindi mga legit Dabarkads, kundi mga bashers ng Eat Bulaga, matapos nga daw nilang mapansin, na natalo nga daw ng Showtime ang Eat Bulaga, dahil bumaba daw ang mga nanunood sa Eat Bulaga. Na kahit nga sa ating channel, ay may isa ding nagsabi nito. Pero, totoo nga bang natalo ang Eat Bulaga sa Showtime sa online views? Sa katunayan nga, ay kung babalikan ang mga views ng Eat Bulaga at Showtime mula noong Lunes hanggang noong Biyernes, ay mapapansing bumaba nga naman talaga ang views ng Eat Bulaga. Na matatandaang noong Lunes nga October twenty, ay dahil na late ang YouTube livestream ng Eat Bulaga sa Eat Bulaga T V J, ay marami nga munang nanood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga sa T V five, kaya naman nang magkaroon na nga ng YouTube livestream ng Eat Bulaga sa Eat Bulaga T V J, ay umabot nga lang ito ng mahigit ninety-four K. Pero, kahit nga na late ang YouTube livestream ng Eat Bulaga, na dahilan ng pag-abot nga lang nito ng mahigit ninety-four K, ay hindi pa rin nga nakahabol dito ang Showtime, na sa katunayan nga, ay sa kaparehong oras noong Lunes, ay umabot nga lang ng mahigit sixty K ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Showtime. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Noong Martes naman October twenty-one, ay makikitang umabot naman ng mahigit one hundred thirty-three K ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at sa kaparehong oras, ay makikitang umabot naman ng mahigit sixty-one K ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Showtime. Noong Miyerkules naman October twenty-two, ay makikitang may mahigit one hundred ten K naman ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, na kahit bumaba ang views ng Eat Bulaga noong Miyerkules na umabot ng one hundred ten K, ay sa kaparehong oras nga, ay makikitang may mahigit fifty-six K naman ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Showtime, na makikita ngang mas mababa pa rin nga ito kung ikukumpara sa dami ng nanood sa Eat Bulaga.
Noong Huwebes naman October twenty-three, ay umabot naman ng mahigit one hundred twenty-four K ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, at makikita namang sa kaparehong oras pa rin, ay may mahigit fifty-eight K naman ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Showtime. At noong Biyernes naman October twenty-four, ay kahit na makikitang medyo tumaas ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Showtime, kung ikukumpara noong Lunes hanggang Huwebes, ay hindi pa rin nga ito sapat para matalo ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Dahil kahit umabot ng mahigit sixty-nine K ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Showtime noong Biyernes, ay sa kaparehong oras, ay makikitang mas madami pa rin ang nanonood sa Eat Bulaga, na umabot nga ng mahigit one hundred seventeen K ang dami ng nanonood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Na kung titignan nga, ay kahit na halos napartidahan na nga ng Eat Bulaga ang Showtime ng ilang mga araw, ay ang katotohanan, ay wala pa rin nga silang nagawa sa Eat Bulaga. Na malayong malayo nga sa sinasabi ng mga comments na ito. At ngayong Sabado naman October twenty-five, ay kahit na makikita namang mababa pa rin nga ang dami ng mga nanood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga, na umabot nga lang ng mahigit one hundred eight K, ay sa kaparehong oras pa rin nga, ay makikitang hindi pa rin nga lumapit ang dami ng mga nanood sa YouTube livestream ng Showtime sa Eat Bulaga, na umabot naman nga ng mahigit sixty-eight K. Na mas mataas pa rin nga ang Eat Bulaga dito. Hindi nga lang yan, dahil kahit nga ang YouTube livestream naman ng Eat Bulaga sa T V five, ay tinalo naman ang YouTube livestream ng Showtime sa G M A Network, dahil makikita ngang may mahigit twenty-two K nga ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Showtime sa G M A Network, at sa kaparehong oras, ay makikitang may mahigit thirty-eight K naman ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga sa T V five. At kung pagsasamahin pa nga ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Showtime sa A B S C B N It's Showtime, at sa G M A Network, ay aabot nga lang ito ng mahigit ninety K, na makikita ngang kahit bumaba ang views ng Eat Bulaga, ay hindi pa rin nga sapat ang pinagsamang views ng Showtime sa A B S C B N It's Showtime, at ng G M A Network. Dahil kung pagsasamahin naman ang dami ng nanood sa YouTube livestream ng Eat Bulaga sa kanilang YouTube livestream, at sa YouTube livestream ng T V five Philippines, ay aabot naman ito ng mahigit one hundred forty-six K, na lalo na ngang mas mataas.
Na kahit nga isama pa ang views ng Showtime sa isa pa nilang YouTube livestream na umabot naman ng mahigit forty-six K, ay aabot nga lang ito ng mahigit one hundred thirty-six K. Na makikita ngang kahit na may tatlong YouTube livestream pa nga ang Showtime, ay hindi pa rin nga nila kayang matapatan ang lakas ng Eat Bulaga. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?